Ibinida ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pinakabago nitong vlog ang kahusayan ng mga Filipino innovators sa larangan ng STEM o Science, Technology, Engineering at Mathematics. Ilan sa kanila ay ang mga mag-aaral na nasa high school level na nagkamit ng medalya sa iba't ibang mga patimpalak.
Meron tayo mga medalist sa International Astronomy and Astrophysics Olympiad, ginanap naman sa Brazil. Nanalo yung mga estudyante ng Philippine Science High School. International Nuclear Science Olympiad, meron naman tayong ginto. fifty-six International Chemistry Olympiad na ginawa sa Riyadh. Bronze medal naman tayo. ASEAN plus three Junior Science Odyssey sa Cambodia. Gold, silver, and bronze medal ang ating nakuha. At ang Singapore International Math Olympiad Challenge, kung saan dalawang ginto ng mga medalya ang inuwi natin.
Ayon sa Pangulo, mahalaga ang STEM subjects dahil ito ang pinagbabasihan ngayon ng makabagong teknolohiya. Aniya, dumarami ngayon ang gamit ng makabagong teknolohiya sa buhay ng tao.
Para magamit natin yung mga bagong teknolohiya na yan, kailangan ay sanay na sanay tayo, nakakaunawa tayo sa scientific studies at saka sa mathematics para tayo ay makikilahok sa bagong ekonomiya ng buong mundo.